So ayan na nga guys. So magbigay tayo ng opinion dito kasi may nagtatag sa atin dito eh. So ito yun ang hold up na Pilipino yun. So natukoy siya na Pilipino kasi nga nagtagalog siya. Masakit daw sa mata, parang nasusulo o nasisilaw. So ayan. No, masakit daw sa mata. So ayan, nag-ano na siya dyan ng hold up. So alam niyo sa totoo lang, nakaka-disappoint talaga na isipin na kababayan natin ang gagawa ng ganyan. Sa ibang bansa pa, sa ibang lugar pa. Kaya shout out doon sa pamilya nito at saka sa mga may kamag-anak o may mga magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa, OFW. Kaya po pahalagahan ninyo po yung ipinapadala sa inyo kasi hindi gagawin ito nitong taong ito kung wala itong matinding pangangailangan. Hindi naman siguro siya mag-a-abroad para lang sa ganan. No, lalayo pa siya, pupunta pa siya doon. No? My God. Matindi ang pangangailangan nito. Kaya kayo, shout out dyan. May mga kamag-anak na nasa abroad. Isipin nyo rin po ang sitwasyon nila doon kasi napakahirap. Kasi alam niyo kung sa tutuusin, hindi yan gagawin yan. Promise, kung walang matinding pangangailangan para siguro sa pamilya, hindi naman siguro sa pansariling interest dyan. So ayun, no, nakakaawa yung ma-disappoint. Hindi ko lang alam kung taga saan talaga to. Pero nahuli na naman yan. At may 15 years na pagkakakulong. So ayan ha, shout out. Sa mga ganitong insidente, hindi po kaagad dapat tayo manghuhusga kasi may kanya-kanya po tayong dahilan. Sa isang banda, ito ay mali. Pero itong lalaking ito na kababayan natin na nang hold up, eh, nahuli na, na may sentensya na po na 15 years na makukulong at every Friday may hagupit o latigo. Kaya doon sa mga kababayan natin, syempre, baka kung sino na naman ang ating sisihin, eh wala pong may kasalanan dito at wala pong may gusto nito. Basta ipanalangin na lang po natin na umayon yung batas na dito sa Pilipinas kasi kung magkataon na ito ay mahatulan ng bitay, eh wala tayong magagawa doon. Kasi kasalanan naman yun eh. Kahit hindi man natin alam ang sitwasyon, mali pa rin at mali. No? Kaya yun, keep safe and God bless. Shout out. Baka kung sino naman nasisihin ng iba dyan.